Brigada Balita Nationwide.
Binigyang diin naman ni Committee on Sports Chairperson Senator Christopher Bong Go na suportado niya ang laban ng bawat atletang Pilipino. Kaugnay nito, itinutulak ni Go ang pagbibigay ng pondo sa mga manlalaro ng 90th Asian Games at 4th Asian Para Games.
Ito namang sa Asian Games ay meron pong inilaang 50 million ang through PSC at 30 million para po sa Asian Games para sa mga para-athletes.
Dagdag pa niya, malaki rin ang maitutulong ng pagtutulungan ng gobyerno at mga pribadong sektor sa pagkamit muli ng karangalan ng bansa.
Mas mahirap po yung training na pinagdaanan ninyo. Ito na po yung panahon na ibigay nyo po todo-todo ang inyong give the best and bring home the bacon.
Inaayos na rin naman ng senador ang kanyang schedule upang makapunta ng personal sa mga laro ng mga ito.
Brigada Balita Nationwide sa